Hello. May inipon akong barya nung two thousand twenty-four pa. Tapos naisipan kong buksan ngayong January two thousand twenty-five. So, ito na sa ngayon, papakita ko sa inyo. Binilang ko na rin siya. Bali, tag-isandaan siya. Halo-halo, may limang pisong bago, luma, may benteng bago, basta halo ng mga barya po siya. Halo-halo. Makikita niyo yan. Mm-hmm. Yan. Ayan na siya. Ito yung mga tag limang piso. Tagpipiso. Yan. Lahat niyan na nakita nyo, pag nahulaan nyo yung exact total, or kahit hindi yung exact total niya, yung mismo malapit lang na amount, mm, sisendan ko ng GCash. Sa makatama ng exact amount is one K, send ko sa GCash. Tapos pag yung hindi naman exact amount yung hula or yung medyo malapit, oh, kahit sumobra siya ng konti o bumaba siya ng konti, basta malapit, sisendan ko ng five hundred sa GCash. Pag tumama, one K sa GCash. Kaya, sige, go. Papasilip ko ulit sa inyo. Wait. Mm-hmm. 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 Yun lang.